<laughs> Bakit?
Ano
Mama Luz.
to? Mama Luz? Hanip sa mga paggalaw niya, kaya si Paring Kigoy siya'y napapatawa. Kaya ang salita ni Paring Kigoy na uso sa kanya, ang words na hanip ay walang katulad talaga.
Oh, ang galing. Kigoy.
Kigoy, ah.
<laughs>
Sa kanya'y matutuwa ka, oras-oras umuutot siya. Dati-rati may toothbrush siyang daladala, pati bakya ay kanya laging kasama.
Okay, Slater.
Slater. Kay paring Slater, kakaiba talaga siya. Sa kanyang tipo at itsura, walang katulad talaga siya. Sa kanyang physical na pangangatawan, walang katulad. Kahit John Lloyd pa ang iyong kaharap, nag-iisang parang Slater talaga.
<laughs> Oh, Divine.
Divine. Divine. Ah. Ano nga sabi ko kay Divine? Sweet at palatawa. Pagkasama mo, siguradong mawiwili ka.
Mm-mm.
At kapag kasama mo siya, hindi ka malulungkot o mababagot.
Bayat mo?
Kasi, ano, tula, ang rap, just like poem. Poem.
Mm-mm.
Kaya, natula ko lang.
Mm. Sige, sino pa? Si Kuya Iting.
Creating. Ah. Talentadong talentado. Pinapagmalaki niya siya Cebuano, pero sa kanyang itsura at galaw, napakabait niya at napakatalino.
Yan.
Si Tin. Si Tin. Sa kanya pisikal at kanyang kagandahan, ikaw talaga'y maakit, mabibig. Ah, nawala ako pag kay Tin, ha.
Ha?
Bakit kaya?
<laughs>
Friends ko lang si Tin. Ah! Tin. Pangalan ni Tin ang aking babanggitin. Di ko na kailangan pang paulit-ulitin.
Sige na, baby.
Wala akong masabi. Wala akong masabi.
Akala ko friends lang kayo.
Well, oh, friends lang kami, pero wala akong masabi para sa kanya.
Bakit?
Napakabait niya at napakaganda. Kasing katulad niya ang dalagang Pilipina.
Yan.
Siyempre, ikaw din yun, dalagang Pilipina.
Yan.
Kasi tawag ko sa mga gandang babae, kagaya mo, dalagang Pilipina.
Talaga?
Sabi mo kay Paris later.
Ah, sige. Sure.
Ano pa? Sino?
<laughs>
Ah.
Carlo.
Carlo. Dito sa bahay ni Kuya, siya yung naging pangalawang tatay ko. Mahilig siya magpalakas at siya'y matalino. Walang ibang binabangkit kundi, pare ko'y, bawal yan.
<laughs>
Mahilig siya sabihin, bawal.
Bawal yan.
Bawal yan.
Sino pa?
Ah, tagal ko nang din Si Chi.
Seichi.
Ah, wala akong masabi sa ano ni si Chi ay. Siya'y matahimik, laging nag-iisa. Nung nakita niya si Pamo, siya na in love talaga.
<laughs> Ako nga.
Ikaw?
Mm-mm.
Ah. Gaisip lang ako. Yung maganda, siyempre dapat maganda. Jessica, Jessica, talaga napakaganda. Nung una ko siya nakita, ako'y nabighani talaga.
Ano?
Ako'y nabighani talaga.
Big...
Para siyang diwata na kung tawagin Cinderella.
Ay, hindi naman.
Snow White pala. Snow White.
Anong big, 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 God, big, anong siya?
Snow White.
Big, ano yun?
Bighani. Ano yung English? Parang, nakita mo isang person tapos, wow, ganun.
<laughs> Girl!
Ganun. Kakahiya.
Hindi.
Ah! Pinagawa mo ko ay. Siyempre, yun ang nasa isip ko. Kaya sabihin ko, kaya nakatingala lang ako. Mo ko'y nagawa ng rap, nakaano na ako sa isang object, tapos nasabi ko. Tapos may tagasulat ako. Kuminsan. Pero, mas gusto ko yung nasulat ko, tapos atanong ko ikaw, kunwari, anong meron sa Pasko? Nabigyan ka ng gift, gano'n. Alagay ko, regalo.
Mm-hmm.
Parol. Christmas tree, gano'n. Tapos na gano'n-gano'n, tapos nagawa ko na sentence.
Mm-mm. Isa pang rap. Kahit ano gusto mo.
Ano? Ano bang rap? May yung ano, yung ginawa kong rap, ang tono, ang chorus pala. Dahil sa amin na mahal kita, dahil sa amin na mahal kita, dahil sa amin na mahal kita, ganun. Dahil sa amin na mahal kita, salamat sa lahat ng dinulot mong saya. Kapag kasama kayo nawawala na ang kaba, mga gabing pinagsaluhan natin dalawa, mga pangarap natin ang ating pinag-isa, salamat dahil dati lagi ka sa aking tabi, ikaw ang siyang lakas ko pag hindi mapakali. Naintindihan mo?
Mm-hmm.
Lahat?
Ano yung last?
Takbo ng isip natin ay hindi naglalayo.
Mm-mm.
Lahat ay kaya kong gawin at di mabibigo.
Mm.
At kahit ako ay
Ang weird, ang konti natin. Parang naghahanap ako ng mga tao, tayo lang pala.
<laughs>
Yun. Kahit ako ay mahirapan ng husto, ika'y nakaalalay at nandiyan sa tabi ko. Salamat at palagi mo akong tinutulungan. Habang buhay, di ko to malilimutan. Salamat tinuruan mo kung paano tumatag. Ikaw ang siyang bumangon nang ako'y nasa lapag.
Anong salapag?
Salamat sa lapag, yung down na down ka. Siya ang nag-care ko para umangat ka, para mag-ano ka.
Oh. Ah, okay.
Salamat at ibinigay mo sa akin ang lahat.
Oo.
Salamat at pinagaan mo ang mabibigat. Yung like your feelings mo, mabigat.
Oo. Oo.
Pinapaano ka niya, patawa ka niya.
Oo.
Kung yan lang ang siyang basihan at yan lang ang siyang dahilan, sa'yo huwag nang mag-alala. Dasal ko lang, sana'y lumigaya ka.
Mm-mm.
Kahit di madali para sa aking aminin, mahirap man ipipilitin kung limutin.
Mm-mm.
Kung yan lang ang siyang paraan, dahil sa minamahal kita, dahil sa minamahal kita.
Mhm.
Pwede kong i-change yan na, yung chorus niyan. Sana kayong dalawa'y lumigaya na. Pag may nakita mo, siyempre, nag-break na kayo, nakita mo may iba, pero mahal mo pa. Sana kayong dalawa'y lumigaya na. Sana kayong dalawa'y lumigaya na. Salamat sa maliligaya natin nagdaan. Minamahal kita, sana'y pakatandaan. At kahit na alam ko nang hindi na nagtagal, dasal ko lang sana'y mag-iingat ka mahal.
Mhm.
At sana'y matupad mo ang mga pangarap mo.
Mm. Mm.
Kahit kapalit nito ay saktan ako, kung saan kaliligaya di kita hadlangan.
Mm.
At kahit na alam ko nang hanggang dito na lang, salamat at palagi mo akong tinutulungan.
Mhm. Natuwa si Paco.
At lahat naman ay aking pinagbubutihan. Gusto ko lang malaman mong hindi ako bato. Hindi mo lang alam na
Ano yung bato? Akala ko bato rock.
hindi mo lang, ano, yung bato means yung, kahit saktan ka niya na saktan, parang wala na sa'yo, ganun. Parang wala. Matigas ka na.
Ah, oo.
No.
Oo.
Gusto ko lang malaman hindi ako bato. Hindi mo lang alam na sasaktan na rin ako.
Oo.
Ba't di mo ba makita na ako'y nagdaramdam? Alam mo yung nagdaramdam?
Mm-mm.
Labag sa kalooban kung ikaw ay sumbatan.
Anong sumbatan?
Sumbat yung, kunwari, gaway.
Mhm.
Tapos maano ka, hindi, hindi, ganyan, ganyan, ganyan. Yun, nasumbat.
Mm-mm.
Kunwari, gaaway.
I am the, ako yung, hindi.
Kunwari, naaway mo ako. Yung, ganyan, ganyan ka, tapos maganyan ako.
Oo.
So, hindi, hindi, ganun.
Ah, okay.
Okay, sumbatan. Ako ba ang hadlang sa iyong pinapangarap? Kung ganun, sige. Si Bigel handang magpakahirap. Yun.
<laughs>
Diba? Yun, yun.
Galing.
Ganda yung first stanza din nun. Kaya yung pamagat ng salamat. Salamat sa lahat.
Mm-mm.
Salamat dumating ka sa buhay ko at inayos ang magulo kong mundo. Salamat kahit paano ako'y minahal mo. At minahal din kita.
Naayos mo ang gulo kong mundo. Ang galing yan.
At minahal kita. Kasi dati talaga, ayaw niya ako makita na nanigarilyo. Ayaw niya ako makita na ino. Siyempre, dati magulo yung mundo ko, magulo yung buhay ko.
Yung ex mo. I like that. Isa pa yung first. Inayos mo ang gulo kong mundo. Ang galing yun!
Salamat dumating ka sa buhay ko.
Yung gano'n, yung kanta niya, salamat dumating. Kasi, Oo, yung naano ko sa kanya yung kinumpos kong kanta, rap, yung kinanta ko sa inyo.
Miguel, you're going to make me cry. Ang galing niya.
Pero kung isip, eh,
Iyak ako, Biggetin. Ano ba yan?
ang dami na ding naiyak niya. <laughs> Isa na rin ako sa umiyak dyan.
<laughs> Ang galing talaga.
Hmm?
Yung line niya, parang, ang inayos mo ang gulo kong mundo.
Isa na rin ako sa umiyak dyan.
Parang ganun.
Magulo ko mundo.
Oh, gusto naman.
Oo. Yung parang dumating siya sa buhay mo, ang gulo ng mundo mo talagang, ano ka, may mga bisyo-bisyo ka.
Wow. So, siya yung nagpabago sa'yo, ganun.
Siya nagpabago sa'yo na, tanggalin mo yan, tanggalin mo.
Ako naman nagbago ako nung nawala siya. Joke lang.
<laughs>
Ako naman nagkaroon